Hello mga Baby Loves! Good morning! Good morning! <laughs> So, andito tayo sa daan mga Baby Loves. Pauwi na ng bahay. Early bird tayo. Maaga tayo naglakwatsa. Inutusan tayo ni Bossing. Nag-ano ako, nagpapalit ng DVD. CD, CD pala, hindi DVD. <laughs> CD ni Alaga. Yun. Disney na CD. So, ayun. So far, nandito na tayo sa, ano, on the way to home na. Ayan. So, napadaan pala ako sa 7-Eleven. Bumili ako ng kape. Naamoy ko kasi ang bango. O, diba? Napabili tayo ng kape. Kahit nasa daan, nagkakape. O, diba? Sarap kasi ng kape. Bango. <laughs> Ang bango. So, ayun muna ang ating Wednesday, mga baby loves. So, ayan. Dito lang tayo sa ano. Dito tayo sa daan. So, ayan mga baby loves. Bye for now. Malapit na ako sa aming building. Bye for now. Have a wonderful Wednesday, everyone. Ayan. Bye, bye, bye. Bye, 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 bye. Mwah, mwah.